Hello guys! Welcome back ulit dito sa ating panibagong update dito sa ating pinagagawang bahay. Bale, ayan nga po guys, makikita nyo po dyan na naglalagay na sila ng mga metal paring at saka po hardiflex dyan po sa ating kisame. Hindi po ako guys marunong uh, maggawa ng bahay, pero dahil nga po sa ako po ang nagpapagawa niyang bahay na pinagagawa ko na yan, gusto ko po sana masunod kung ano po ang gusto kong ipagawa sa aking bahay.
Wala
Wala naman po siguro masama doon, di ba guys? Pero makikita nyo nga po dyan na nilalagay na po itong ating kisame. Maganda naman po guys ang pagkakagawa nila, pero subalit hindi po sana ganyan ang gusto kong ipalagay na design ng aking kisame guys. Hindi ko po alam kung saan po nagkakaroon ng problema, kung naiengkanto o minamanig na po itong aking pagpapagawa ng bahay.
At sunod-sunod na nga po ang kamalian.
Matagal ko po kasi itong pinangarap guys, kaya deserve ko naman po siguro guys na masunod kung anong design ang gusto ko. Hindi ko alam kung bakit lagi na lang may problema itong aking pinagagawang bahay.
Hindi ko.
Yung po sa pandak na pintuan,
Saka po yung main door.
nasa gitna sana ilalagay pero sa gilid nila nilagay, kaya inulit na naman po. Hindi ko po alam kasi guys kung saan talaga ako nagkakamali eh. Kung ako po ba talaga may problema, dahil lahat naman po ng instruction ay sinasabi ko. Bali nag-send naman ako ng design na gusto ko dyan sa aking salas, pero hindi pa rin po nila nasunod ang gusto kong design. Maliwanag naman po dyan ang pagkakasabi ko na nasa gitna nga po, kaya nilagyan ko na ng X para hindi na po nila lalagyan. Bali sa gilid lang nga po na design ang gusto kong mangyari. Bali ito nga po ang naging usapan namin. Bali tinanong nga po niya ako kung tatanggalin na naman daw po. Iniisip ko kasi kung tatanggalin na naman, uulitin na naman po, kagaya na nangyari doon sa harapan ng pintuan.
At saka po baka magkabutas-butas na rin po ang aking kisame. Sayang naman po.
Pero nagtapos naman po ang usapan namin dyan na hayaan na. Dahil nga po paulit-ulit na lang.
At ito nga po ulit ang aking katanungan. Saan po ba nagkakamali? Bakit po laging may mali ang aking mga pinagagawa?
Sabay-sabay po natin guys na abangan itong resulta ng ating magiging kisame. Share ko na nga rin guys itong presyo ng mga materyales sa kisame. Salamat na rin po sa panonood.